Bibilisan din namin ang pagpapakita sa inyo ng mga best jobs in the world na maganda daw ang sweldo.
Ang sweldo, base sa sweldo ha.
Parang kasama ba ta?
Siyempre wala
Kasama ba tayo?
<laughs> Wala siya.
tayo sa top ten. Yung mga piloto ang naririyan.
Alam ko
Asa?
Nasaan na yung listahan?
nakapiloto yata.
Aircraft pilots number one.
Pilot daw. Tapos, tama yung mga software developers.
Oh, one hundred thirty-five thousand.
And talagang sila talaga yung ano, no?
seventy thousand.
At syempre, mahina.
Grabe, mathematicians <laughs> number three.
Hindi po, hindi po ako,
Out na tayo.
sixty-nine.
number three, hindi ko yan magagawa dahil hindi po talaga ako magaling sa math, pero almost seventy K ang kanyang sweldo, no?
Oo.
Sino pa? Konti pa, chiki.
Production supervisors and general foremen, sixty-three thousand. Mga programmers, grabe na mga talaga.
Computer talaga, no?
fifty-eight thousand. Isi, tingnan nyo.
Teka muna. Yung statisticians, alam ko ang ginagawa niyan. Okay lang na yun yung, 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 yung ginagawa niya. So, yung uh, geologist, ano ba ginagawa ng geologist?
Oh, geology.
Geologist?
<laughs> Yung sa mga, ma, mag, oo.
Ano, nag-aaral, geology. <laughs>
Oo nga.
Pag,
At ang mga doktor ay nasa number eight lang po yung mga doktor. Sorry.
Oy,
fifty-seven K.
Yes.
yung medical practitioners.
Oo.
fifty-one.
Oo, fifty-seven K.
fifty-seven K on average.
Ah, bukod pa dun sa medical
Maliit, no?
Iba pa.
doctors.
Iba pa yung
O, dalawa.
Oh, iba pa nga, fifty-one
specialista.
Number six si medical practitioners, number eight si medical doctors.
pala.
Oo, oo, oo.
Oo.
So, nandun sila sa mga fifty K lagi, ano.
Diyos ko, oo, fifty K per month.
So,
Eh, naalala nyo, to live comfortably dito sa Pilipinas, one hundred thousand
hundred
oo
per month.
ten
nga eh.
O, one hundred ten thousand per month.
thousand. Ang masaya lang yung piloto.
So, yung, yung, yung
<laughs>
<laughs>
accountant, yung accountant natin na si Lorna. Lorna, nasa number ten ka raw.
Ate
Balato naman.
Oh, baka nagbago na to, twenty twenty-two pa to eh.
Lorna.
<laughs> twenty twenty-four na ngayon.
Baka tumaas na.
<laughs> Oo.
Baka tumaas na.
Yung mga trolls, ba't wala dyan?
Ay, oo. Kasi hindi sila nagbabayad ng tax.
<laughs> Oo.
Wala kasi silang tax, saka parang ghost employee
Oo. Ano sila?
Wala
sila dahil,
Illegal.
kasi silang social responsibility, nang gugulo lang sila.
<laughs>
oo, hindi na nga nagbabayad ng tax, ang kukulit pa, no?
Oo. Oo. <laughs>